Angelica Locsin Colmenares na mas kilalang Angel Locsin, actress at humanitarian. Nanganak si Angel noong April twenty-three, nineteen eighty-five sa Santa Maria, Bulacan.
Matatandaan natin na isa sa pinakamagaling na actress si Angel. Nag-umpisa si Angel sa kanyang acting career noong two thousand. Nakilala si Angel noong gumanap sa Mulawin noong two thousand four. Nasundan ito noong two thousand five ang Darna. At noong two thousand eight naman ang Lobo. Love Me Again noong two thousand nine. In the Name of Love noong twenty eleven. Officially Yours noong twenty twelve. At One More Try noong twenty twelve. At ang The General's Daughter noong twenty nineteen. Umani si Angel ng iba't ibang award tulad na lang ng tatlong FAMAS Award, dalawang Box Office Entertainment Award. Matatandaan natin na inaakusahan si Angel at Neil Arce na naghiwalay ang mga ito. Matatandaan din natin na sinagot ni Dimples Romana ang akusasyon sa isyong hiwalayan ni Angel at Neil. Aniya, hindi hiwalay si Angel at Neil, pero sa kabila ng pahayag na ito, hindi kumbinsado ang mga fans. Hiling ng mga fans ni Angel na sana man lang ay makita nila muli ito para matanggal ang mga espekulasyon ng hiwalayan. Itong nakaraang araw, natupad naman ang hiling ng mga netizen na makita muli si Angel at Neil na magkasama sa mismong kaarawan pa nito ni Angel at masayang nagdiriwang sa kanyang kaarawan. Makikita natin na masaya silang dalawang mag-asawa habang kinakantahan si Angel ng birthday song.
Habang sumasayaw naman ang asawa niyang si Neil Arce.
At masayang nag-unboxing pa ito si Angel at makikita din natin na magkasama sila na nagsuswimming. Sa mga nakikita ng mga fans, dito nabuhayan sila na nakikita nila na prove na hindi talaga naghiwalay ang mag-asawa. At umani naman ito ng iba't ibang papuri.